Laki, idol. Laki. Napakalaki, idol. Napakalaki. Napakalaki, idol. Dada. Ang laki.
Da, da, da.
Ang laki, idol.
Okay.
Laki. Ang laki niyan. Eh, hilahin mo. Hilahin mo. Pasok, papasok sa loob. Hila. Hila, idol.
Okay.
Hila, laki.
Ah. Ay!
Yan, hila, hila, hila.
Ano ba?
Hila, idol.
Ah.
Hila. Hila.
Ah. Ano?
Grabe.
Ah.
Idol, hila, idol.
Ah.
Idol. Ano yan, idol?
Sige. Grabe.
Bakit ano? Bakit papasok sa loob?
Ah, grabe, laki. Laki.
Ang laki.
Oh, grabe, laki, idol.
Ang laki, oh.
Abaw. Ah.
Ang laki, idol.
Aba, ito. Oh. Aba, idol, grabe.
Grabe, ang laki ng ulo, idol.
Ah, ah, idol, kamay ko, idol.
Hirap pa yung ulo.
Kamay ko, idol. Pangina mo.
Ah, grabe.
Ano ito kamay ko? Ang ulo. Oh, pagkalaki, idol.
Laki. Oh.
Ano ba, ano ba klaseng isda to? Pagkakalaki, idol.
Laki, idol. Laki talaga.
Ah, panalo, idol. Tara.
Idol, baka makawala, idol.
Tara. Hindi, hindi.
Makawala.
Tara, tara.
Asan ang ulo? Asan ang ulo daw?
Ito, ito. Ay, grabe itong ulo, oh. Ang ulo.
Ay, ulo, ulo. Ibaba, ibaba mo.
Ito, ito, ang ulo. Oh, ang ulo.
Yan oh. Yan oh. Laki ng ulo.
Tingnan mo, dalo, tingnan mo yung dalawang kamay ko, idol, oh. Ang haba, idol, oh.
Eh, laki ng ulo eh. Laki ng ulo.
Ah! Nakahinga, idol, oh.
Grabe oh.
Iyan ang laki, idol talaga, oh.
Oh, tignan mo.
Iyan ang haba, idol, tama ha. Oh, oh.
Grabe, idol. I, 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 ano mo sa katawan mo, idol?
Isa.
Napakalaki.
Oh. Ay, ang katawan ko, idol, oh.
Eh, harap mo. Harap.
Oh, harap ng, oh.
Eh, yung ano, dalag ba? Yung ulo.
Oh. Oh.
Eh, harap mo yung ulo.
Oh. Oh, grabe, idol, oh.
Grabe oh.
Ay, anong haba, idol, oh. Tama ang kamay ko, idol, oh. Oh.
Ang habang oh.
Tingnan mo kamay ko, oh. Oh. Tingnan mo yung buntot, oh. Isang, ang haba, idol.
Ang laki. Swerte tayo. Buti na lang nakatagpo tayong ganito kalaki.
Oo. Ah, may bato na, idol. Baka may, idol ba? Idol.
Marami pa dyan? Marami pa yan?
Idol, meron pa dito, meron pa ito. Meron pa ito. Meron pa ito. Ari, idol, ari, ari, idol, ari, ari.
Meron, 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 meron.
Ayun, ayun.
Yan, ilagay mo na tayo sa lagayan.
Ayun, meron siya, idol.
Ilagay mo na tayo sa lagayan.